kumusta na kayo dyan lahat sinamaan namin alaga namin na si Rania pumunta ng tindahan binigyan niya kami ng tag 5-5 real para masamaan lang siya sa tindahan guys Ano? road objection. Saudi Saudi Jason kami straight habibi habibiran nyo kitiro so Tingnan nyo guys, umulan ang ang lakas nagbaha. Yeah. Ayan, baha ng baha. Yeah, guys. Baha talaga. Be, mo. Kasi walang ano, kanal na... No, I have Facebook, YouTube. Oh my okay. God. May YouTube, I have salary. Hi, guys. Yan. Road of Saudi Jason. Yan. Yan siya, guys. kali kami tindahan. Sinamaan namin yung alaga namin. Na si Ranyu. Binigyan niya kami tag-five. Five real. Pumawa si nanay. First time ko yung binagulat ako magkain siya. Ano ka nagdaman yung first time? Nagulat ako, sabi ko sukran Sabi ko anoin ko to kanino to Sabi niya sayo, ibigay mo sa anak mo. Sabi niya, ibili mo ng damit niya Sabi niya, ilang taon na yung anak mo? Sabi ko, malap na mag 20 19 sabi ko Pero sulit yung dumi Ha? Saan yung dumi? Yung dumi, habi yung timapik ko eh Ila So nice Parang uulan siya pero malambon. Guli, hi guys! Magkanta ka nga, uh, Ano yun? Yung selos? Ang puso ko. puso ko. ko. nagdoro ko. Ay, ha! Mga awal nating sa wiki dala. Ang puso ko. Sa ugo ah, sa ugo ah. ba hi guys. Hi guys. Musta na kayo dyan? Mga ka-followers. Mga ka-followers. Kainti, kaya pinti ka, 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 ka lang kwa. Ati kinti. ati

Ima, ima, ima. Yan siya guys. Ima, ima, ima. Facebook page. Page, page, uh, page. Facebook page. Facebook page. My name is Facebook Khaled Azif. Khaled Azif. Khaled Azif. Uulan siya, parang uulan siya guys. Yan, malapit na kami dumating sa bahay sila kasi gan kami ng tindahan malapit lang kasi 5 oh, ano, minutes lang ang ano, ano. Si alaga namin gustong gustong pupunta ng tindahan oh. doon yung airport guys dyan oh, sa maraming ilaw yan naparating na kami paratingna kami ni ranya no setia ya bendijaja habibti anol tani kelas ja gulis sekarang kalen pang minhara saya ralis sadik ahmad bahr bahr forever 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 the white sea yeah dan dito na kami sa bahay, guys. Bye guys. I don't know that. Endaki karano sa. Bugafol ha de. Siliki Okay, okay, okay. Bye guys. Thank you for watching.